So yan nga po mga boss, ito na po yung part three ng pag-akyat natin dito sa Mount Cabanbanan. So bali, naglalakad na po kaming paakyat po ng bundok.
Ipapabidyo ako.
Yan, kabababa lang po namin ng tricycle mga boss. So ito po, energetic pa po yung mga kasama ko dito. Kasi mamaya-maya po niyan, nako, mapapagod talaga kami sa pag-aakyat dito sa bundok ng Mount Cabanbanan. Medyo marami po kami mga dala mga boss kasi nga po ay overnight po kami sa Mount Cabanbanan. Kasi hindi, hindi naman kakayanin ng isang araw lang yung pag-akyat at pagbaba dito sa bundok. Kaya kailangan po nating mag-overnight po dito sa Mount Cabanbanan. Yan nga po, may dala kaming cooler kasi may dala kaming yelo. So may dala po kaming mga tent at hammock. At marami pa po kami mga gamit na nadala. Yan po, nagpahinga lang po kami saglit mga boss kasi napagod na po kami dito. Kaya mga boss, yung advice ko lang po sa inyo, pag pupunta po kayo dito sa Mount Cabanbanan, magdala po kayo ng bigas, pang-ulam mo kahit dilata lang po at mga noodles. Panigurado lang po mga boss para hindi po kayo magutom. Wala naman pong problema sa tubig kasi marami naman pong tubig doon sa Mount Cabanbanan. Yung problema lang po kasi wala pong tindahan na mabibilhan po doon sa taas. Kaya kailangan nyo pong magdala po ng mga gamit at ng mga gagamitin nyo po para sa inyong pag-overnight. So, yung pinaka-importante po talaga yung pagkain para hindi po tayo magutom sa pag-akyat dito. So yan nga po mga boss, napagod na naman po ulit kami kaya nagpahinga na naman kami. So dyan po sa part na yan ay tatawid na po kami sa tulay. Yan po, yan po yung mga kasama ko. Yan nga po yung pawis ko, ang dami-dami. Kaya mga boss, magdala po kayo ng towel kasi paniguradong pagpapawisan po kayo dito sa pag-akyat. Yan, nagtatawanan pa nga kami dyan. Hindi namin alam na yan, na, yan pala yung umpisa pa lang ng pinakamahirap po na part sa pag-aakyat po ng bundok. Kasi yung hagdanan po dito mga boss ay talagang tarik na tarik. So napakataas mga boss. Hindi ko po, hindi ko lang po ma-estimate kung nasa three hundred steps po o three hundred plus mga boss. Talagang mapapalaban kayo mga boss sa pag-aakyat dito sa bundok. Mga boss, may isa pa lang akong paalala sa inyo. Magdala po kayo ng off lotion para po hindi kayo lamukin kasi medyo malamok po dito. So, kailangan din po pala mga boss mag long sleeve po kayo at kung pwede rin po mag jogging pants kasi po baka po kagatin po kayo ng mga ligaw na insekto mga boss. So yan nga po, nako mga boss, talagang pagod na pagod na po kami dito sa pag-aakyat. Napakahirap po talaga akyatin ito pong hagdanan na to dahil po ay napakataas po mga boss.
Yan po, ang daming pahinga po namin dyan mga boss, hindi ko lang po na videohan. So andyan na po kami sa pinakatuktok ng hagdanan mga boss.
Yan po yung inakyat namin.
Yan po, tignan nyo po. Ay, naku, sobrang taas po ng hagdanan mga boss.
Nako. Kapagod.
Kaya sobrang mag-ingat po tayo dito kasi napakadelikado po to talaga ng hagdanan dito.
Si sir, pagod na pagod na si sir. Nako, ito po yung pinakatirik na hagdanan sa nadaanan ko sa buong buhay ko.
Yan nga po, tignan nyo po yung hagdanan na inaakyat ni Sir Marlon. So si Sir Marlon po ay medyo nahihirapan po sa pag-akyat.
Tirik na tirik.
Iba po talaga pag nagkakaedad na, di ba Sir Marlon? Hindi pa naman po tayo senior citizen.
Wow!
So ayan nga po mga boss, nandito na po tayo sa tuktok ng hagdanan.